Kamusta mga ka-all goods? Kamusta, kamusta, kamusta sa lahat? It's been a while. Ngayon lang ako nakapag-vlog ng ganito. Yeah! <laughs> Hyper eh, no?
Gago!
Okay mga ka-all goods, kamusta kayo? Tatapos lang trabaho ko.
Sana all.
At alas diyes sakto. ten na, mga ka-all goods. Ayan, oras ba? Yan, saktong ten mga ka-all goods. Dito pa ako sa locker. Okay, oh, mga ka-all goods. May nakita kasi ako isang post dito sa Poland na nandito rin siya sa Poland. Hindi ko na babanggitin, hindi ko na i-mention kung sino siya. About sa salary na sinasabi niyang fifty to one hundred K ang sahod dito sa Poland.
No, no, no.
Correct me if I'm wrong. For the past almost five years ko na rito sa Poland, maaring sasahod tayo ng fifty or to forty to sixty.
Sana Sana all.
Totoo yun. Pero yung one hundred K, ah, patayan na yun pag gano'n. Maaring totoo yung one hundred K, pero maraming mabubulag talaga pag sinabi mong one hundred K na sahod. Pero yung fifty to forty to sixty to seventy, maaari pong sahurin. Pero yung one hundred K dito sa Poland, ah, patayan na yun. Baka sixteen hours to twenty hours to twenty-two hours ka na magjo-duty nun, araw-araw. Kaya sinabi niyang one hundred K ang sahod. Patayan naman na po yun. Pero kung minimum hours ka lang, like eight hours to ten hours to twelve hours, sasahod talaga na sixty to seventy. Swerte na yung mga eighty K. Pero yung one hundred K, uh, wag naman po tayo magpabulag sa ganun. Kasi kawawa naman po yung mag-a-apply papuntang Poland kasi mag-e-expect ng ganun kalaking sahod. Diba? Kawawa yung mga kababayan natin. Kaya sa nagsasabi pong one hundred K ang sahod dito sa Poland, aba, please naman, wag naman kayong magpabulag sa mga kasi dinidismaya or dinidiscourage yung mga kababayan natin na gusto mag-Poland.
Hindi ko naman po
Ang sa akin lang naman, wag naman po tayo maging ganun. Kasi kawawa po yung mag-i-expect ng ganun kalaking sahod dito sa Poland. Di ba? Mga ka-all goods. Yun lang naman yung concern ko dun. Wag po tayong mangloko ng mga kababayan natin na gusto pumunta rin ng Europe. Yung sinasabing one hundred K. Pero fifty K to sixty K hanggang seventy K, kaya po talaga. Pero yung sinasabi ko lang yung reality nandito sa Poland.
Mga ka-all goods,
Kasi almost five years na ako, wala akong sinahod na ganun kalaki dito sa Poland na umabot ng hundred thousand. Eh kung ganun din lang naman yung magiging sahod ko, eh di all good sana. Papacheck lang ako ng bag ko sa security. All goods na mga all goods. Nagpa-check lang ako ng bag ko dyan sa security.
Anyway, mabalik tayo sa topic na ganun. No? Yun lang naman yung mga all goods. Kung magpapasilaw tayo sa ganun kalaking pera dito sa Poland, ah, ma maaari po talaga maraming ma-fake news sa ganun or maniwala.
Siyempre,
Siyempre, kawawa yung mga kababayan na gusto makarating sa Europe tapos ganun kalaki yung sahod. Tapos pagdating dito sa Poland, ine-expect nila ganun kalaki pero nga nga pala, di ba mga ka-all goods? Kaya sa nagsabi ng ganun, aba, maawa naman tayo sa mga kababayan natin na nag-e-expect ng ganun. Tapos pagdating nila pala rito, expectation versus reality. Ang kawawa lang, yung mga papunta rito sa Poland na mag-e-expect ng ganun. Sana po mga ka-all goods, mas maganda mag-search tayo, magtanong-tanong, huwag basta-basta maniniwala sa social media. Sana kahit papaano nakatulong itong advice ko mga ka-all goods. Diba? At sa nagtatanong sa akin kung saan ako nagtatrabaho, dito po ako nagtatrabaho sa Radisson Blu All Goods branch ng Warsaw mga ka-all goods. Pero bago yon, <laughs> tawid na tayo mga ka-all goods. Diba? Sana nakatulong yung advice ko.
wag na wag pong maniniwala.
Wala basta-basta sa nakikita sa Facebook kung magkano po ang salary dito sa Poland. Lalo na dito sa Poland.
Lalo
Kasi wala pong ganong kalaking sahod dito sa Poland nung pumapalo ng one hundred thousand. Ang pinakamababang sahod lang dito, minimum hours, twelve hours. Ayun. Madalang po ang magbigay ng company or agency ng thirteen hours, twelve, uh, uh, twelve hours pataas. Madalas po puro ten hours, twelve hours at saka nine hours lang po. Pero kung sasahod ka ng ganong kalaking halaga, yung one hundred thousand, ah, sixteen hours to baka twenty hours ka na nun every day. Kaya payo ko lang po, huwag masyado maniwala sa social media. All good, sana nakatulong mga ka-all goods.